Nakakaisa pa lang po kami. Pero okay na yon. Paghatian na namin yan <laughs> pag niluto namin yan. Medyo malabo kasi yung tubig, ewan namin kung bakit. Uy, hindi mo nakita yun, tol. Napakalaki nun. Ang laki nun. Hindi mo nakita yun? Yan, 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 yan. Ha? Yan ba yan? Lakas ng ilaw mo? Yan na yan? Una lang siya? Yan. Iyon, no? Ingat po kayo dyan, mga idol. Galing kay Rufino Santos. Shout out po sa iyo, idol. Magandang magandang. Uy, ito, tol. Nagkukusakan sa gilid, tol. Uy, ito, tol. Wala ka dami. <laughs> Sinalok na lang, idol. Sinalok na lang. Pati yung isa nawala na. Wala na, mag-uulam na asin nito. Uy, sa gilid, sa gilid, sa gilid. Ano, sa gilid, oh. Yan ba yun? O, yan, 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 yan. Kala ko mag-uulam din ng asin eh. Oh. Yan, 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 yan na. Ayan. Ayan, ito, sana makahuli. Ba't ayaw malapitan yung mga isda ngayon? No? Ha? Uy, ang bibilis na lang mga idol, oh. Good evening, mga idol. Ingat po kayo dyan. Galing kay Brenda Isla. Good evening po, idol. Magandang magandang gabi po sa iyo, idol. Sana ay pagpalain po tayo lagi ng Panginoon, mga idol, na makarami po ng huli. Ha? Mabilis ba? Uy, oh, in. Yan, sure ball mo, tol. Sure ball na. Yun, uy! Di mo na tamaan, tol. Hindi na tamaan, ang layo, tol, eh. Kailangan talaga ng practice, tol, ah. <laughs> Kailangan ng practice, mga idol.
Kaya na ito, practice, mga idol.
Kaya nga. Watch out for crocodiles. <laughs> For alligators. Thank you so much, my friends. Thank you so much for alligators. Alligators fish. Ayun na, 17 viewers. Magandang magandang gabi po. Yun. Hala. Yun. Saan na? Yan, yan, yan. Sa gilid, sa gilid, sa gilid, sa gilid. Yan, yan, yan. Yun, yun, yun. Huli. Huli na siguro yan. Huli na yan. Yun, oh, huli. Oh. <laughs> Ito wala mo yung ano mo, tol. Wala lang ata sima. Ito wala mo pataas pa, ano. Ang lalaki nun, dalag ata yun. Idol, ito wala mo yung ano, paurong mo yan. Kaya? Okay na yan. Okay na yan, Dol. Yun, nahihiya po mag-comment po ng ating mga bida, mga idol. Mga viewers. Ala, ala, yan. Ano yun? Dahan-dahan lang, mga idol. Ala, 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 ala. Ala. Maliit yan, maliit. Eh, sa gilid, sa gilid. Sa gilid, idol. Sa pwede mo. Yan, yan. Pwede mo. Yan, yan. Yan, yan. Yun. Huli. Huli, tol. Sayang.